Ramdam na ramdam na, sa aura pa lang ni Zhuque, halatang ang layunin niya ay isa lang, patayin si Indra. Pero syempre, hindi magpapahuli ang Thunder God. Mas mabangis pa ang presensya niya, parang isang halimaw na handang sumagasa ng kahit sino ang humarang. At sa wakas, nagbanggaan na ang dalawang makapangyarihang Diyos. Isang sagupaan ng bilis, lakas, at purong kapangyarihan. Ngunit sa huling panel, isang malupit na eksena ang bumulaga, si Indra, tinamaan ng malubha. Ang tanong ngayon, ito na nga ba ang katapusan ng Thunder God? Ito ang tatalakayin ko ngayon, kaya kung handa ka na, tara na't simulan na natin. What's up mga cooks, Mangamoto nagbabalik. Record of Ragnarok Spin-off, Apocalypse of the Gods Chapter thirteen Spoilers. Sa paglabas ng spoilers ng Apocalypse of the Gods, agad tayong sinalubong ng isang matinding panel, si Indra, ang Thunder God, ay makikitang malubhang nasugatan. Malalalim ang mga hiwa sa kanyang kanang kamay na halos umabot na sa siko, at isang daliri niya ang tila nabali. Sa bigat ng tama, mistulang hindi na niya magagamit ang kamay na iyon sa natitirang bahagi ng laban. Hindi lamang si Indra ang naguluhan, pati sina Jarl at Shiva ay hindi maipaliwanag kung paano at bakit ganoon kabilis na pinsala si Indra. Animoy isang iglap lang at wasak na agad ang kanyang braso. Maging ang mga Diyos na nanunood mula sa arena ay hindi makapaniwala sa kanilang nasaksihan. Tahimik silang lahat sa sandaling iyon, ang ilan ay napakapit na sa kanilang mga upuan sa gulat. Si Indra, na nakatayo pa rin, ay bigla na lang nagkasugat-sugat ng hindi man lang namamalayan ng karamihan kung paano. Dito na ipinakita ang misteryosong pakpak na unti-unting lumitaw mula sa likod ni Zhuque, ang Vermilion Bird. Sa unang tingin ay tila isang malaanghel na anyo, ngunit sa mas malapit na pagtingin, ang bawat bahagi ng pakpak ay binubuo pala ng matutulis at matatalim na piraso. Hindi lang ito pandekorasyon, isa pala itong sandata. At doon na nga nakumpirma, ang matitinding sugat ni Indra ay galing mismo sa mga pakpak na iyon. Habang unti-unting lumilitaw ang mga pakpak ni Zhuque, kasabay nito ang paglalantad ng kanyang pinakamalakas na sandata, ang kanyang sariling mga pakpak. At alam nyo ba kung bakit niya ito inilabas? Dahil bago pa man masugatan si Indra, tila siya muna ang napuruhan. Kita sa kanyang mukha ang mga bakas ng pinsala, may dugo sa ilong at bibig, senyales ng mabibigat na suntok mula sa Thunder God. Bagamat si Zhuque ang may upper hand sa simula ng laban, hindi niya maikakaila ang epekto ng mga atakeng tinamo niya. Kaya't napilitan siyang gamitin ang kanyang ultimate form, isang anyong ubod ng delikado, kung saan mismong ang kanyang mga pakpak ang nagsisilbing pinakamatinding sandata sa opensa at depensa. Makikita ang kaunting ngiti sa labi ni Baiho, tila alam niyang inilabas na ni Zhuque ang kanyang panapos na teknik. Sa V I P room, hindi mapigilan ni Zeus ang mapakomento sa nasasaksihan. Si Ares ay tila hindi makapaniwala sa sinasabi ng kanyang ama, habang si Hermes, sa kabilang banda, ay unti-unti nang naiintindihan ang estruktura at taktika sa likod ng mga pakpak.
Makikita sa kanyang ekspresyon ang matinding interes. Bumalik ang eksena sa mismong laban. Ang mga pakpak ni Zhuque ay unti-unting naghiwalay, lumulutang sa ere at dumikit sa magkabilang braso niya, isang malinaw na senyales ng bagong uri ng pag-atake. Ang mga matutulis na pakpak ay bumalot sa kanyang mga bisig, at malinaw na maaari niya itong gamitin hindi lang sa depensa kundi sa brutal na opensa rin. Ang aura niya ngayon ay matindi, puno ng killing intent, at halatang buo na ang desisyon niyang tapusin na ang laban. Sa unang pagkakataon, makikita si Indra na seryosong pinagpapawisan. Ramdam niya ang panganib. Ngunit sa kabila ng duguan niyang kanang braso, nananatili siyang nakatindig at nakaabang. Hindi siya aatras, at balak pa rin niyang gamitin ang sugatang braso sa susunod na suntok. Sa arena, dumadagundong ang sigawan ng mga Diyos na nanunood. Walang makapagsalita ng maayos, ang excitement ay abot langit. Lahat ay sabik sa posibleng sabayang banggaan ng dalawang makapangyarihang nilalang. Samantala, si Jarl ay muling lumitaw sa isang panel at nagbigay ng babala. Paliwanag niya, ang mga pakpak ni Zhuque ay hindi ordinaryo, ang bawat piraso nito ay may kakayahang magdulot ng malupit na pinsala. Habang binibigkas niya ito, halata ang kaba sa kanyang boses. Maging ang ibang Diyos sa paligid ay sumasang-ayon sa sinabi niya, tila nasa alanganin nga si Indra sa sitwasyong ito. Ngunit kahit tila one-sided na ang laban, hindi papayag si Indra na basta-basta na lang matalo. Nakatitig siya kay Zhuque. Ang kanilang mga aura ay nagbabanggaan na parang bagyong magtatama. At sa puntong ito, isang bagay lang ang malinaw. Patay kung patay na talaga ito, mga kops. Isang malamig na pawis ang tumulo sa mukha ni Zhuque, hindi dahil sa init ng laban, kundi sa biglaang pagbugso ng matinding killing intent mula kay Indra. Sa isang iglap, nag-iba ang ihip ng hangin. Ramdam ni Zhuque ang bigat ng presensya ng Thunder God, parang kinuryente ang kanyang kaluluwa sa takot at pagkabigla. Lumingon siya, at doon niya nakita, si Indra, nakatitig sa kanya na parang hayop na handang umatake sa pinakamaliit na galaw. Nakakatindig balahibo ang titig ni Indra. Halos hindi na niya magamit ng maayos ang sugatan niyang kanang braso, kaya inilagay niya ito sa posisyong pangdepensa. Samantala, ang kanyang kaliwang kamay, siyang nakahanda para sa opensa, ay handang-handa na sa pag-atake, punong-puno ng kidlat at matinding kapangyarihan. Isang suntok mula rito ay siguradong makakapagpabagsak kay Zhuque. Hindi ito isang karaniwang suntok, ito ang parehong bugso ng lakas na minsan nang dumurog kina Baiho, Xuanwu, at Qinglong. Kaya naman hindi na napigil ng mga kasama ni Zhuque ang pagtuon ng pansin. Ramdam nila ang takot, dahil sila mismo'y minsan nang napuruhan ng nakamamatay na suntok na iyon. Dumagundong ang paligid, hindi lamang mula sa kulog na lumalabas sa katawan ni Indra, kundi pati na rin sa ihip ng hangin na tila may dalang anunsyo ng kamatayan.
At sa isang kisap mata, nawala si Indra. Parang biglang pinutol ang eksena. Doon na nga nagsimula ang tunay na banggaan ng dalawang makapangyarihang Diyos. Wala nang atrasan. Pareho silang determinado, ang tanong, sino sa kanilang dalawa ang tuluyang babagsak? Spoiler alert lang mga quotes. Sa huling panel ng chapter, isang matinding atake ang tumama sa dibdib ni Indra, isang atake na nagbigay ng matinding pinsala sa kanyang katawan. Kasunod pa nito, may mga tama rin siya sa likod mula sa mga patalim na nagmula sa mga pakpak ni Zhuque. Sa sandaling ito, nasa alanganin si Indra, sugatan at hindi makapaniwala sa sinapit niya. Ito na kaya ang katapusan ng Thunder God? Dito natapos ang spoiler. Ngayon, balikan natin ang mahahalagang punto sa spoiler na ito. Una, napaisip tayong lahat, magagamit pa ba ni Indra ang kanyang kanang kamay sa pakikipaglaban? Kung titingnan sa panel, malala ang tinamong pinsala, malalalim ang mga hiwa, bali ang isang daliri, at halos maputol na ang buong braso. Dahil dito, malabong magamit pa niya ito sa opensa. Maaaring magamit pa ito bilang panangga, pero tiyak na bawas na ang kanyang puwersa, isang malaking disadvantage para sa isang god tulad niya. Kahit sugatan, hindi lang si Indra ang dumaranas ng matinding pinsala. Si Zhuque mismo ay duguan din, may tumutulong dugo mula sa kanyang ilong at bibig, malinaw na senyales na tinamaan din siya ng mabigat na suntok mula kay Indra. Dahil dito, napilitan siyang ilabas ang kanyang mga pakpak, hindi para lumipad, kundi bilang sandata sa depensa at opensa. Kung hindi niya ito ginawa, baka sa susunod na suntok ay tuluyan na siyang bumagsak. Bilang leader ng mga Assassin Gods, kilala si Zhuque sa pagiging maingat at tactical. Kaya't hindi rin siya nagkulang sa pagbibigay ng lahat ng makakaya upang hindi agad mapuruhan. Ngunit sa huling bahagi ng laban, nang tamaan si Indra sa dibdib at likod ng sunod-sunod na atake mula sa mga pakpak ni Zhuque, lalo pang lumala ang mga sugat ng Thunder God. Nasa bingit na siya ng kamatayan. Ngayon, ang tanong, ito na nga ba ang huling laban ni Indra? O may itinatago pa ba siyang huling alas na babago sa takbo ng laban? At dito na nagtapos, alam kong bitin ka sa kwentuhan natin, kaya sorry na agad. Shoutout po muna kina.
Mapansin sa digmaan.